Hi guys! What's up? Magandang hapon. Hello, Willie. Hello, Nashville. Hi, hi, hello, hello, Roger. Hello, Pat. Di pa po ako kumain. Bakit? Dapat kumain ka na. Launa na, oh. Hi, Maria. Subs up. Good afternoon. Good noon. I don't know. Subs up. Hi, Princess. Hi, hi, hello. What's up? Maganda, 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 magandang. Maganda kayo. Syempre. Stream tayo sa TikTok, guys. Tuti, Call of Duty. Hi, Renan. Hello, hello, hello. Hello, random people. Mabuhay. Hi, press alt. Sabi, press alt. Hi, Athena. Hi, Ken. Para po ng stream natin. Buti nag-notif na. Narinig ko eh. Tumunog yung phone ko. So, ibig sabihin nag-notif na siya. Ay, thanks na puri pa. Siyempre. Siyempre naman. Try natin mag-draw. Tara, tara. Tara, samahan niyo ako. Ano lang to? Double draw to eh. Owned ko na yung dalawa. Sayang, dapat pala dinamihan ko na yung draw dito, no? Hi, J. Lawrence James. Hindi, hindi. Mga 5 to 6 lang. 5 to 6 draws lang. Oo. Siguro kaya hanggang 6. Testingin. Sana wag natin makuha yung emote tsaka yung chopper agad. Oo. Ant katay, katay, katay. I-full draw mo na yan, sabi ni James. Aba, dadagdagan mo ba para ma-full draw na? Hello, Clay. Hello, Asina. Hi, TikTok. What's up? Catch up. What's up, catch up? Arte nun. Arte nun. Arte yarn. Crazy. Ano pa din? Hi, Ian. Hi, Kian. So sweet, so kilig. Opo, kakain na. Ayan. Eat well, Pat. Eat well, eat well. Thank you so much, Princess. So, tara, testingin agad natin to. Let's try our luck. Let's try our luck today. Oh, come on. Oh, come on, boy. Sige mo, kahit ano. Hindi ako mapili. Kahit ano lang talaga. Galing. Ibinigay yung meron na tayo. <laughs> Galing!
Hindi yun yung gusto natin. Hello, Alexander. Hello, JR. Hello, Williams. What's up, guys? Sorry. Feeling ko emote yung sunod. Pero testingin pa rin natin. Okay, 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 okay. Trophy, trophy, trophy. Hi, J-Fax. What's up? Pwede, pwede, pwede. 50 CP. Uy, character! Pwede na. Pwede na. Equip natin. Saan kaya? Ah, dito sa ano. Dyan, dyan. Yan. Character. Hindi mo na yung emote din. Hi, Steven. Hi, Anjamar. Sup, guys. Sup, guys. 80 CP na to. Bigyan mo ako baril. Anong baril to, Cordite? Ito. BK. Wag BK. Kahit Cordite lang, oh. No? Kahit Cordite lang, no? Fourth draw ko halagyan. Ay, what's up, Miss Ivy? Thank you for the power hug. Happy Sunday, happy streaming. Thank you so much. Tara, G na ba yan? Kasi maganda, maganda araw na ito ni Miss Ivy. Nag-inom to kagabi. Luto na ba ang kikiam? Hindi, hindi, hindi. Di na siya for sale. 80 CP, come on. 80 CP, come on, come on, come on. Huwag mo bigyan ng emote. <laughs> Legendary, ganda, ganda, ganda. 190 na to, ah. Hoy! Hoy! Pang-ilan na to? 1, 2, 3, 4, pang lima. Sige, hanggang 6. True. Sold out na. Inubos si Miss Ivy, pinakyaw eh. Teka, kakain muna. Kain well, kain well. 190 CP. Tingnan natin, makukuha natin. Sama ng loob o... Binigay na yung emote! Hanep na yan. Pero not bad for 190, di ba? Lagi 500 na yung sunod. Tutuloy ko pa ba to? 500 na pala yung next eh. Hindi ako binigyan. Sayang, dapat kasi natira yung chopper tsaka yung emote eh. Ilan CP ka? 41? 41 lang. Legendary gun na yan. Tutuloy ko pa ba talaga, Antonella Chris Carlem, Anjo Marnegro, what's up? Thanks for the reacts, guys. Tutuloy ko pa ba to? Patalaro ka ba? Full door na, hindi, hindi. Ito ayaw ko. Ito mabigat tong baril na to eh. May BK ako eh. May BK ako na leg.
So, ito. Saka, tingnan mo yung iron sight na ito, lubog. Wala, ito lang, ito lang. Bigyan mo ako na ito, Kodem. Promise. Ito lang talaga. Ito lang. <laughs> Later, sige, slot kita ha. Lalaro ka. Kain ka muna. Hi, Carl. Hi, Justin, Kian, Norman, John Joseph, Renny Boy, Anthony, Chris. Thanks for the reacts. Seventh draw to. Minute check. Thank you for the follow, Blue. Wala dito. Laro tayo, Ate MP. Ano nang barrel yan? Ha? <laughs> Ano nang barrel yan? Ano to, carded tsaka BK? 500? Gagi! Parang ayoko dito, day. 500? 500? Bibigyan ka ba ng baril dito? Kaya natin. Ako na to eh. Ito. Ito, ito. Ah, so cordite yung ano dito. Eh, yun. Yun, yun. <laughs> Yeah. Pinasabik ko lang kayo eh. Ano to? May mga binalik sila na baril? Wala, own ko na to eh. Uy, saan na napunta? Ano to? Ay, claim natin. Sayang. Asan na yun? Gagi, nawala. <laughs> Saan napunta yun? Uy, saan na yun? Asan na yun? Gagi, nawala. Try ko nga i-recon. Nawala. Doon ka nga sa strong box, gamit mo yung golden Ching Chong. Sige, tingnan natin. Saan ba yun? Hi, Sky Sander. Hi, Matt. Shoutout sa'yo. Hi, Dem Verdante, Smart Jan, thanks for the share. Sujin, thanks for the spam share. Hi, Charles Clyde, Justin Akmerkian, Norman, John Joseph, what's up? Thanks for the reacts, guys. Magandang hapon sa inyo. Hi, Child Barcelona, thank you for the follow. Shoutout sa yo, Matt. Okay. Ba't kasi nawawala? Ayun. Ano to? Ano ba? Ano to? Baril ba to?
Holder. Holder. Hold up. Ano to? Ito. Ano to? Hi, KN. Wag. Gagi, nawawala. Nawawala kasi. Strong box. Saan dito, Pat? King Chong? Dito? Alin dito? Yung FFAR? Saan siya dito? Saan? Saan? Wala, gamit ko na yung gold coupon ko eh. Baka naman si Pilot, sabi ni Edison, hello, Aljairus Deal, Edison Pass, what's up? Second to the last. Ito. Tama ba? Eh, ito. Sige, testingin natin. Eh, ibibigay sa akin agad. Ay, isa-isa lang. Ay, di pwede isa-isa. Hindi, buy one lang to eh. Buy one. Isa-isahin na. Ay, hindi pwede isa-isa talaga. Isa-isa lang talaga to? Ha? Sige, gamitin natin. Yes, Kevin. Yes, yes, yes. Hi, Board. Hi, Benji. Edison Pass, thank you for the follow. Hi, Benji. And pwede pa nang like and follow dyan. Ay, follow na kayo, guys. <clears throat> Okay. Ganda, Pat! Gusto gamit ko yung ano ko. Wala naman, ayaw. Ayaw. <clears throat> Wala, ayaw. Shopee. Wala akong nakuha. Hi, Tapsilog. Jeffrey, what's up? Ano, patutok na tayo? Uy! Ay nga pala. <laughs> Ito nga pala yung CP na bumalik. <laughs> Nagulat ako, gagi. Ang putik. Ano, isa pa? Last draw natin? Alay mo, bigyan tayo eh. Last draw, last draw, last draw. Magandang tanghali, Jeffrey. Hindi, oo. May di-deliver kasi mamaya.
Nakuha ko yung M13 na nagwawaw. Sana all! Hi, Tyler! Hi, hi, hello you. So, malas ko nga. Hindi, wala yung gold coupons ko kasi nagamit ko na. Ang dami nun, nasa almost 50 ata yun. Last time. Ano ba itatanong mo, Kevin? Nung isang gabi ka pa. Balaw? Free yun? Yung alin? Yung Shopee delivery? <laughs> Hi, Jessie. Ano ba? Ano ga? Ano ga? Ano ba? Ano ba? Isa pa ba tayo dito? Huwag na. <laughs> Huwag na. Patutok na nga tayo. Ako lang pala. Eh, in fairness, bagay dun sa Locus. Homsi, mag-RG ako. Huwag na guys, huwag na. Hindi, hindi. Mababa yung chance sa ano eh, sa Cordite eh. Cordite pala yung ano doon. Zen, thank you for the GG. Thank you for the gift.
Free for all.
Hoy, wala nga akong pang 117. Hindi nga natin makukuha yon. Ang pang 117. So give it to me now. La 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 la. Uy! Bagal naman. La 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 la. Ayun dito. Wala, walang tutok ang tao. Hit mark. Eh, parang bagal.
UAV recon standing by.
Eh!
Recon is standing by.
Anong sakit kanina? Masakit kanina. Lo, tulog. Tulog ang tutok. Ay, Patricia, kumain ka na. Guys, kumain na kayo, guys. Ako, di na uso kain sa akin. <laughs> Hindi. Oh, shit. Oh, shit. Minecraft. Lo, walang tutok, B! Tapusin mo na. Lo, bakit siya nagtatumbling-tumbling? Galing! <laughs> Magkano electron ko? 455 CP. Hala, uso pa pala kumain. Kala ko hindi. Shh, huwag kayo maingay.
Nice work.
Fasting ako hanggang next month. <laughs> Na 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 na. Tingnan natin to. Give me some character, bro. Ganda, parachute. Ganda. Epic, ah. Galing.
Okay. Ano, di ka na namigay ko din. Baka sa character yun. Isa pa. Four games. Yes. Four, four. Ganda mo talaga, Jeremy. Grabe. Cute naman ng kikiam. Hi, Brian. Di pa ako makikipag 1v1. Hello, Joshua, Eugene. Naniniwala kayo, guys, hanggang next month. Shh, huwag kang ano dyan, Tyler. Ingay na naman ni Tyler, guys. Ano ba naman yan? Apaka-ingay. Pati sa comsec, ang ingay. Ayaw paawat eh. Guys. Ang bagal ng Code M.
UAV recon ready for deployment.
Likod ko eh. Sabi na nag-alert eh. Gagi, kinontent ko yung ano, yung di ba challenge ako ni, ano, di ba nag-challenge sa akin ng melee? So binigyan ako ng, ano, binigyan ako ng stars. Ogi, gagalit yung mga nasa TikTok. Melee abuser daw. <laughs> Apaka ano naman. Apaka seryoso naman nila sa buhay. Papi Orange, quiet ka daw. Pag tayo may ako, nagagalit ka. Pag may ako, nagagalit ka pa din talaga. Saan ka lulugar ngayon? <laughs> Saan ka lulugar, Tyler? Hello, Lay, Ray, BJ, Gamaliel, Adrian, Joshua, Joshua, si Riax. Na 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 na. Yung pumik
Enemy Shock RC is coming.
sa may RC, pangit. Lah! Uy, one kill pa! Kalma! Kalma dong.
Enemy Shock RC is coming.
Kalma dong. Ah! Okay. Safe, safe, safe. Matay ka. Nagaga siya. <laughs> Tapusin mo na. Hindi, tapusin mo na. Di ba, Ivy? Ang ingay ng kapatid mo. <laughs> Ang ingay niya, Gab. Ay. Hi, Gamma, Lay. Hi, Ray. Hi, BJ. Mami Ivy, yung jabi daw ni ano. Yung jabi daw ni Princess. Nice. Or baka need ko mag-shader.
Mission failed. We'll get them next time.
Cheater na nga lang. Cheaterman. Oh my God. Lalim ng boses. Paano kung ganito? Kakapromote ako niya. Na-story na kapatid. Tatakwil ko ulit yan. Kapatid sa labas. Takwil mo na yan? Oo. <laughs> Hi, Nico, Zel, Zap. Isa ka pa ate, pag time ako, nagreklamo ko. Pag naging ako, nagreklamo pa din. Oh, iyak na siya. Iyak na si Tyler, wala na. Pag yan, umiyak na ako. Pink Abby, thank you for the follow. Hi, Volcano. Thank you for the follow din. Hi, Renford. Okay guys, ano na lang to.
Free for all.
Ano na ha? Tatlo na lang yung ay, tatlo na lang. Tapos lalarga na yung jeep. Nika Miliana, thank you for the spam, Charlie Leonardo. Hi, Chard, Raven, Jan. What's up? Thanks for the reacts, guys. Thank you for the follow pala. Okay, mga nagkamali. Puti ka. SD. Oh. Grabe ka naman. Ganun mag-SD. Malodi. Tao yun eh. Anong tutok? Nakakalungkot. Putan nga natin. Pusang gala. Bakit ang bagal?
Ready for deployment.
Pabang. SD, SD ka pa. Oh, you know. Kita ko, patay natin yung naka-blue eh. Yan. Deserve. It's Mark. Ay! Ay, gusto ko na lang maging hotdog. Yan, maging hotdog ka na lang. <laughs> Ito, Mark. Pick, pick, pick. Ay, gagi, umikot. Sino ng Angelica Javier? Thank you to spam Cheryl Alex Ray. Hello, John Lester. Hello, Miss Ivy Aguas Gaming. Guys, don't forget to follow me, Ivy Aguas Gaming. Ay, natapusin na nila yan. Pag mo kakagatan na. Kahit nasa tabi, hindi pa rin matamaan. Ay, pasensya na, Renny Boy, ah. Walang tutok, ah. Pasensya na, ah. Kaya nga tayo dun dito, eh. Guys. Lagi ang daming palo.
Hostile sentry gun in your AO.
Hindi, takbo lights gaming. <laughs> Baliw. Nag-reload siya. Ikaw pa rin? Lagi may sentry. Nice. No. Oh. Hi, I'm Bea, Alex, Ray, hello Raven, Chard. Thank you for the follow, guys. Yung mga nasa TikTok stream natin, road to ano na po tayo? Road to 2K reaction. Sa mga hindi pa naka-react dyan, paspam naman. Baka naman.
Nice work.
Ilan pa? Dalawa na lang, no? Last to last. Pili ko sa character yung mabigat. Palitan natin. Character ata yung mabigat eh. Ayun na, lumabas na ulit siya. Dito nga tayo tumesting. Huwag na. Sayang CP talaga. Ba't sasabihan ka pa, Tyler? Kailangan ka pa bang pagsabihan? Kailangan pa ba yun? Ha? <laughs> Diba? Ang daming sinasabi no, IB. Dito lang manood, tas, ay, Diyos ko, sasabihan pa siya. Ano yun? So, Jenny with this share. <laughs> Ebe mo po. Tigil mo yan, Tyler. Na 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 na. Siya ulit? Sorry. Ah, okay. Sa character nga yung matagal mag-switch. Character, character. Siguro pwede siya pang butit, butit, butit. Anong palo naman mag-AK ito naman? Ay, lapit. Ay, nakalabang kita. Good game. Nagbabata ka sa free for all, ah.
UAV
Okay, patayin natin yung mga player.
UAV recon is standing by.
Ay, natutak! <laughs> Alam mo ba't inis na inis ako dyan kay Tyler? Kasi gumaganyan yan. Promise. Kaya inis ko ang kuha, inis ko dyan eh. Na, na, na. Ulo, 10. Okay na ako.
<laughs> Ang dami nila. Tamang hard scope na lang eh. Mag-OL ka na, Tyler. Ay ah. Ha? Gogabi, wala akong tutok. Gaga. Di ako mag-SR mamaya. Walang future sa SR to. Feeling ko, kailangan lang natin mag-ano. Hi, Hector, Zero C, Ariel, what's up? Hello, Raven Chan, Charles Chameleon. Pwede ako sali. May mga puno na po yung jeep.
Just another day.
Oo, babiyahin na po. Lalarga na po. Hi, Orlando. Hector. Tingnan natin. Na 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 na. Ay, isa pa eh. Tinatamad na ako mag, ano, free for all. Isa pa, isa na lang. GG sa'yo. Wala kayo mga, ay, Sunday pa lang ngayon. Tatanungin ko pa naman, wala kayong pasok. Oh my God, it's Sunday. FFAR. Wala akong FFAR eh.
Free for all.
Hi, Carlo. Thank you for the follow. Di gagi, wala ako tutok talaga. Promise, walang tutok ngayon. Night Watcher. Thank you for the follow. Salamat. Oh, gagi, gagi ka. May nasa mid eh. Kawawa naman yun, gagi na ilang beses na yun ah.
UAV recon standing by. Repeat, UAV recon standing by. Hunter killer drone ready for deployment. Heads up. Enemy UAV spotted.
Ba't yan? Ba't yan? Ba't yan? Tigil mo! Nga! Napatay ng bot. <laughs> Dapat pala inikip ko yung man OR ko para nag-grind ko yun sa thermite. No, oo. Oh. Oy, galing. Hi, Prince Mariel Orlando. What's up? Hi, Jan. Ayan na naman si Jan Damakulit. Jan Damakulit. La! Palo.
Ay, ang ganda ng baril niya! Ay, hindi. Putik. Ano ba yun? Magamit ako ng ano dito. Ay, tapos na. <laughs> Ah, tara na, tara na, tara na, tara na. Hi, Lance. Hindi pa ako makikipag 1v1. Nagagrind pa ako ng diamond. Ik, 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 ok, ok. Ik, ik, ok, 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 ok. Ano ba naman yung kapatid mo?
Ayaw sa'yo! Ina mo,
<laughs>
Ako na naman, ako na naman, ako na naman.
pinapainit mo talaga ulo ko eh.
Ay, wait lang ah. Sasali kasi pa ta. Wait ah. Wait nga. Na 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 na.
O, tara.
O sige.
Gigigil ako sa'yo.
Kahit ako.
Kaka-promote mo lang ng ano, kaka-promote mo lang bilang tunay na kapatid, tatakwil talaga kita sa labas.
Ayun na.
Hi, Renford.
<laughs> Ito ba ito isasako ko din to eh.
Hi, Lance Dominic. Papi Joring kasi pinapayol yung mami ko.
Okay.
Isasako na talaga ito. Akala mo talaga si Princess hindi nga nagmamike sa game to eh.
Oh.
Na talaga.
Oh,
<laughs>
Hello, RJ Rose April na bolo sa Prince.
ikaw isasako namin eh.
Oh my God.
Wag na wag mong isako yan. Ako talaga makakantin. Talaga, tatakwil talaga kita. Subukan mo isako yan.
<laughs>
Eh, tara tayo muna. Tayo.